Kamusta, mga mag-aaral? Nandito na naman si Teacher Reida na maghahatid sa inyo ng Araling Filipino 2, Quarter 2, Aralin 2, MELC, kung saan matututunan ninyo ang pagbibigay ng susunod na mangyayari sa kwento batay sa tunay na pangyayari. Layunin ng module na ito na malinang ang iyong kaalaman sa pag-unawa sa binasang teksto. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin ay malilinang sa iyo ang sumusunod na kasanayan. Una, na ibibigay ang susunod na mangyayari sa kwento batay sa pangyayari, pabula, tula, at tugma. Gayon din ang sumusunod, nasasagot ang mga tanong tungkol sa binasang kwento. Nakakapaghinuha ng susunod na mangyayari sa kwento. Naiguguhit ang susunod na mangyayari sa kwentong alam kong handa ka na, pero tingnan muna natin ang iyong nalaman. Para sa paunang pagsubok, basahin ang sumusunod na sitwasyon at hulaan kung ano ang mangyayari. Ikahon ang tamang sagot. Madilim ang kalangitan. Maya-maya ay piliin ang inyong sagot mula sa larawan. Magaling, kapag madilim ang kalangitan, maaaring umulan. Number 2. Naparami ng kain ng candy at tsokolate si Mike dahil dumating ang kanyang tatay galing Saudi. Nakalimutan niya magsipilyo pagkatapos kumain. Kinabukasan, ano kaya ang nangyari kay Mike? Magaling! Sumakit ang kanyang ngipin. Ikatlo, namasyal ang mag-anak na Cruz sa Baguio. Nakalimutan ni Carl na magdala ng jacket. Maya-maya, nakaramdam na siya ng... Tingnan ang larawan, mga bata. Ano kaya ang naramdaman niya? Tama, siya ay nilamig dahil malamig sa Baguio. Number 4. Malayo pa ang araw ng paligsahan ng chess. Pero si Santino ay araw-araw na nag-e-ensayo. Kaya pagdating ng paligsahan, siya ay mahusay, mga bata! Number 5. Kumakain ng masustansyang pagkain si Dandan. Kaya naman siya ay Mahusay! Siya ay naging malakas at malusog na bata. Ngayon naman, tingnan natin ang natutunan nyo sa pagsulat ng kabit-kabit. Sipiin ang sumusunod na pangungusap sa paraang kabit-kabit. Isulat ito sa sagutang papel, gayahin ang nasa ibaba. Ngayon naman mga bata, babasa tayo ng isang kwento. Sabayan si teacher sa pagbabasa ha. Ang pamagat ng kwento ay Ang Halamanan ni Helen. Si Helen ay isang masipag na bata. Ang kanilang halamanan ay nasa bakuran sa Kalye Maharlika. Alagang-alaga niya ang kanyang mga tanim na mga gulay at mga bulaklak. Napakaganda ng kanyang mga rosas at mga sampagita. Tamang-tama na gawing kwintas at ipagbili kay Ginang Flores, ang may-ari ng tindahan ng bulaklak. Isang umaga, nagising si Helen na sirang-sira ang kanyang halamanan. Ayan ang itsura ng halamanan ni Helen, mga bata. Tignan ninyo, sirang-sira ito. Kaya nalulungkot at napanganga si Helen sa pagkabigla. Nakatumba ang mga puno ng mga bulaklak. Walang dahon ang mga gulay. Nalungkot si Helen. Hindi niya maintindihan ang nangyari. Nag-imbestiga si Mang Rodel, ang tatay ni Helen. Inikot niya ang paligid ng bakuran. Pinuntahan din niya ang likod bahay at kulungan ng mga hayop. Nakita niya ang mga bakas ng mga paa ng kambing sa buong paligid. Sa hindi kalayuan ay nakita niya si Goryo, ang paboritong alagang kambing ni Helen. Halina mga bata at sagutin natin ang mga tanong tungkol sa binasang kwento. Una, anong katangian mayroon si Helen? A. Tamad. B. Masipag. O C. Walang pakialam.
Magaling, si Helen ay isang batang masipag, letter B. Number 2. Ano ang nakita ni Helen paggising sa kanyang halamanan isang umaga? A. Sirang-sira ang kanyang halamanan. B. Maraming bunga. C. Sinisira ng kambing ang kanyang mga pananim. Tama, letter A. Sirang-sira ang kanyang halamanan. Number 3. Sa iyong palagay, sino ang sumira sa halamanan ni Helen? A. Isang kapitbahay. B. Si Mang Rodel. O C. Ang alaga niyang kambing. Mahusay! Ang tamang sagot ay letter C, ang alaga niyang kambing. Ano kaya ang gagawin niya upang hindi na masira ang mga halaman kung sakaling may muling nakawalang hayop? A. Ibebenta niya lahat ng kanyang alagang hayop. B. Lalagyan niya ng bakod ang kanyang halamanan. Or C. Hahayaan lang kahit sirain ulit ng kambing. Tama, titik B, lalagyan niya ng harang upang hindi na makapunta ang mga hayop sa kanyang halamanan. Number 5. Sa palagay mo ba, ang kwento ay may kumpletong wakas? A. Opo. B. Wala po. C. Hindi ko alam. Tama, letter B, wala po. Kasi hindi sinabi kung sino ang sumira ng halamanan ni Helen. At dahil walang wakas ang kwentong ating binasa, nasagot natin ang mga katanungan sa pamamagitan ng panghuhula. Ang ginawa mo kanina ay panghuhula sa susunod na mangyayari sa kwento. Tinatawag natin itong prediksyon, panghuhula. Makapagbibigay ka ng prediksyon gamit ang larawan. Ano sa palagay mo ang susunod na mangyayari? Tingnan mo ang larawan. Tama! Dahil madilim ang kalangitan, maaaring uulan ng malakas. Mahusay! Ikaw ay marunong ng gumawa ng isang prediksyon gamit ang larawan. Pwede ka rin namang magbigay ng prediksyon batay sa tunay na pangyayari, base sa iyong karanasan o nakikita. Halimbawa, tumatakbong pababa ng hagdan si Cardo. Ano sa palagay mo ang susunod na mangyayari?
Maaari siyang magkamali ng paghakbang at mahulog. Tama ka! Maaari ring sa pamagat ng kwento, pabula at tula ay maaari kang makapagbigay ng prediksyon. Sa bahaging ito, mahuhulaan mo kung anong uri ng teksto ang iyong babasahin. Di ba? Pwede yun, mga anak? At habang patuloy mong binabasa ang kwento, maaari ka ring makabuo ng prediksyon. Lumalawak dito ang iyong kaisipan. Kailangan lang focus sa iyong binabasa at may pang-unawa. Minsan, nababago ang unang hula. Maibibigay mo ito pagkatapos mong basahin ang kwento. Gusto mo pa bang gumawa ng prediksyon o manghula? Tara na at gawin natin ang gawain 1.1. Piliin ang titik sa susunod na mangyayari sa babasahing pabula. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Tara na! Number 1. Malapit na ang tag-ulan. Walang tigil sa kahakot ng pagkain si Langgam para mag-imbak ng pagkain. Samantala, si Tipaklong ay walang ginawa maghapon kundi maglaro, patalon-talon at pasayaw-sayaw pa. Nang dumating ang tag-ulan, hindi makalabas si Tipaklong para maghanap ng pagkain. Ano kaya ang iyong prediksyon na susunod na mangyayari? A. Nagutom si Tipaklong. B. Nagalit si Tipaklong. Or C. Tumaba si Tipaklong. Mahusay, letter A, nagutom si Tipaklong dahil hindi siya nag-imbak ng kanyang pagkain. Number 2. May isang prinsipeng napakasama ng ugali. Ubod siya ng yabang at mapanlinlang pa. Pinapatay niya ang nakikita niyang hayop sa kagubatan. Nagalit ang diwata. A. Binigyan siya ng maraming pagkain. B. Pinarusahan siya at ginawang palaka. Or C. Pinuri siya ng diwata dahil sa masama niyang ugali. Magaling, Titik B! Siya ay pinarusahan dahil sa kasamaan ng kanyang ugali. Number 3. Masayang namamasyal ang isang kuting. Naaliw siya sa kagandahan ng paligid. Nang biglang bumuhos ang ulan. Tumakbo siya ng tumakbo nang bigla niyang napansin na hindi na iyon ang daan pauwi sa kanila. Biglang nalungkot ang kuting at natakot.
A. Hindi na siya uulit makakapamasyal. B. Hindi na niya alam pauwi sa kanila. Or C. Hindi iyon ang gusto niyang pasyalan. <clears throat> Tama, titik B. Hindi niya alam ang pauwi sa kanila. Tuwang-tuwa si Pagong na isama siya ng dalawang kaibigang ibon sa paglipad gamit ang patpat. Kagat-kagat nila ito. Mahigpit na bilin sa kanya na huwag siyang magsasalita habang nasa impapawid. Nang mapadaan sila sa mga tao, hangang-hanga ang mga tao sa nakita. Ibinuka ni Pagong ang kanyang bibig upang batiin ang mga tao sa ibaba. A. Lumipad mag-isa si Pagong papunta sa mga tao. B. Nahulog ito at namatay. Or C. Hindi pinansin ni Pagong ang mga tao. Magaling! Letter C. Hindi pinansin ni Pagong ang mga tao dahil maaari siyang mahulog. Handa na ba kayo para sa isa pang gawain? Sa gawain 1.2, iguhit sa sagutang papel ang susunod na mangyayari sa kwento. Iguhit sa loob ng kahon ang iyong sagot. Number 1. Linggo ng umaga. Maagang nagising ang mag-anak na Gomez. Lahat sila ay maagang naligo at kumain at sabay-sabay silang naglakad papunta sa simbahan. Ano kaya sa palagay mo ang susunod na mangyayari? Iguhit mo ito sa loob ng kahon. Number 2. Naunang pumasok sa silid-aralan si Danica. Nakita niyang madumi pa ang loob at nagkalat ang basura. Kinuha niya ang walis. Ano sa palagay mo ang gagawin ni Danica? Guhit na! Ikatlo, giniginaw si Roxanne. Mainit ang kanyang buong katawan. Pero ayaw niyang uminom ng gamot. Ano sa tingin mo ang susunod na mangyari? Iguhit mo ito sa kahon. Pang-apat, may dalang mainit na kape si Aling Carmen. Habang naglalakad siya papunta sa mesa, hindi niya napansin ang tsinelas sa kanyang daraanan. Napatid siya at ano kaya ang nangyari kay Aling Carmen? Number 5. Maagang gumising si Mark. Naligo siya at kumain. Nagsuot ng uniforme at nagsapatos. Pagkatapos, dinampot niya ang bag at umalis. Ano sa tingin mo ang susunod na pangyayari? Iguhit mo ito sa kahon.
Ayan, mga bata, alam kong may natutunan kayo sa ating aralin ngayon. Basta't lagi ninyong tatandaan, ang paghuhula sa maaaring kalabasan o susunod na mangyayari ay maaaring magagawa kung uunawain ang mga detalye ng isang kwento batay sa tunay na pangyayari upang makapagbigay ng wasto at angkop na susunod na pangyayari. Ang galing ninyo, mga bata, ipagpatuloy ninyo ang pag-aaral. Ngayon naman, para naman sa pag-alam sa natutunan, may paggagawa uli ako sa inyo. Kumpletuhin ninyo ang kwento sa pamamagitan ng pag-ugnay nito ng kasunod na pangyayari. Hanapin ito sa hanay B. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Maaari nyo ding lagyan ng guhit kung ano ang susunod na pangyayari mula sa hanay A papunta sa hanay B. Handa na ba kayo? Lika na! Ito na ang gawain, mga bata. Tumingin kayo sa hanay A at alamin ang susunod na mangyayari sa hanay B sa pamamagitan ng paglalagay ng guhit. Maaari nyo itong gawin sa loob ng 5 minuto. Napakahusay ninyo! Nalaman ninyo o nahulaan ninyo ang mga susunod na mangyayari sa pamamagitan ng pagtingin sa larawan. Binabati ko kayo! Ngayon naman, bilugan ninyo ang susunod na mangyayari ha. Number 1. Inutusan si Tanya ng kanyang ina na maghugas ng mga pinggan. Maya-maya ay tinawag siya ni Lisa upang maglaro. Iniwan niya ang mga hinuhugasang pinggan. A. Natuwa ang ina ni Tanya. B. Nakipaglaro ang ina ni Tanya sa kanila. Or C. Nakagalitan si Tanya ng kanyang ina. Tama, siya ay napagalitan ng kanyang ina dahil iniwan niya ang kanyang mga hinuhugasan. Number 2. May isang pasaherong nakaiwan ng bag sa taxi. Natuklasan ng driver na may laman itong malaking halaga. Nakakita siya ng ID kung saan may nakasulat na pangalan at tirahan. A. Nalungkot ang driver dahil hindi napunta sa kanya ang pera. B. Nanghinayang ang driver. C. Pinuntahan ito at isinauli ang bag sa may-ari.
Napakahusay, letter C. Sinauli niya ang bag sa may-ari. Number 3. May butas ang bubong ng bahay ni Mang Ramon. Hindi niya ito natapalan. Isang araw, bumuhos ang malakas na ulan. Walang mautusan si Aling Dolor sa pag-aayos ng bubong dahil wala pa si Mang Ramon. A. Tumulo ang bubong sa bahay ni Mang Ramon. B. Nilagpasan ng ulan ang bahay ni Mang Ramon. Or C. Huminto ang ulan dahil nakita ang butas ng bahay ni Mang Ramon. Tama, titik A. Tumulo ang butas sa bahay ni Mang Ramon. Number 5. Biglang tumaas ang bilang ng mga taong positibo sa COVID-19. Agad nagpalabas ng babala ang mga alkalde ng lungsod. Hindi pinapayagan ang mga batang lumabas at mga taong wala namang importanteng lakad. Mga taong frontliners lang ang pwedeng lumabas at mga taong nagtatrabaho. Ngunit sa kabila nito ay may mga tao pa ring hindi sumusunod. A. Hindi na nadagdagan ang mga taong positibo sa COVID-19. B. Mas lalo pang nadagdagan ang mga nahawaan ng COVID. C. Biglang bumaba ang bilang ng mga taong positibo sa COVID. Letter B. Mas lalo pang nadagdagan ang mga taong nahawaan ng COVID dahil sa mga taong hindi sumusunod. Para naman sa huli ninyong gawain, mga bata, ang pagninilay. Gawin ninyo ito sa sagutang papel. Sa kasalukuyan, nakararanas tayo ng pandaigdigang pandemya dulot ng COVID-19. Ano kaya ang dapat nating gawin upang hindi tayo mahawaan nito? Buuin ninyo ang talata sa pamamagitan ng paglalagay ng mga wastong salita sa mga patlang. Binabati kita! Natutuwa ako at natapos mo ang module na ito. Kung may mga bahaging hindi mo naunawaan, maaari mo itong itanong sa iyong guro. Maligayang pagsagot sa iyong module! Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe, like, and share at i-click ang notification bell para sa mga susunod pang videos ng ating aralin. Teacher Reida Crisostomo, stay safe and God bless everyone. Thank you!